Yun, huli, huli. Huli, huli. Sana hindi sumabit. Sumabit na yata eh. Ayun na nga, sumabit na. Ayun, hugot. Huli, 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 huli. Oops, sumabit na naman. Ayan, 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 ayan. Ayan. 4 finger, 5 finger. Doon sa malayo. <clears throat> Iba, malaki na rin. Malaki na. <clears throat> Ayan, ho. Iba, mapipigtal. Ah, urig. Ayan, huli natin, 5 finger. Ang kapal. Ayan, ho, ang huli. Ayun. Huli tayong 5 finger. So, yun. Ayan. Ayan, oh. 5 finger. Huli, huli. Okay. <clears throat> Dito natin kalasin sa bangka. Nandito ang huli ko eh. Pang-apat na to. Ano, pang-apat na huli. <clears throat> Meron pa akong 3 finger. Ayan ang huli ko. Ayun. Oh, nasaan yung isa? Andun sa ilalim, sa kabila. Ayan ang huli ko. Yung isa nandun sa ilalim. Inabot. Kala ko hindi inabot eh. Ah, ito. Kabuhol-buhol na.
Yun, ang huli oh. Five finger. Ah, dito natin siya. Para hindi mainitan. Biglang nasipot eh. Gala-gala eh. Yun yung isa. Isang hunter. Ayun. Kabila. Saan ba? Ayun. Tungtong. Kabilang tore. Ayan, tore ko. Ano yan? Yun. Shout out, shout out. Tayo nagkamot. Subok. Kapat na tayo huli. Puro rig. Okay. Mamaya ulit. Bye. Yun, tayo nakahuli. Huli, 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 huli. Tanghali. Tsaka lumutang. Yun, plapla. Ayan, nakaplapla tayo. Oh. Laki. Oh, ha? Laki, oh. Oh, lampas pa. Lampas. Nakaplapla tayo, nakaplapla. Yun. Biglang lumabas eh. Biglang umangat. Pero dalawang beses ko pinutukan. Nung unang tama ko, mababa. Mahinang hangin ko. Ayun, so nagkarga ako. Yun, nung kinargahan ko eh, nakita ko ulit, medyo lubog siya ng mga kalahating dangkal. So yun. Pinutukan natin at ayun, tinamaan natin. Ang ganda ng tama oh. Okay. Huli, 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 huli. Parang dalawa sila eh. Mas meron pang isang kasama to eh. Yun. Yun, nakadali tayo ng plapla. Nakaplapla tayo. Oh, laki, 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 laki. Bawi na. Okay, okay lang tanghali. Okay, mamaya ulit. Niloboy TV. Yun. Dali tayo ng malaki-laki. Mahilab-hilab. Yun. Plapla tayo. Okay. Tayo sa ating pwesto. Yun. Tayo. Okay, alright. So yun. Niloboy TV. Nagkamot. Okay. Bye-bye. Natin yan, babaklasin sa baba. Yun. Bye-bye. Love you all. Please support my YouTube channel, Niloboy TV.
So, yun. Ayan ang huli natin. Bali, walo yan. Eh, pagdating ng pangpang, sinalubong na tayo ng tropa. Kung pwede ko daw ipalit yung patola sa isda. Eh, sabi ko, walang problema. So, ayan. Dalawang patolang malaki, apat na piraso ang binigay ko sa kanya. Kasi hindi daw kumakain yung anak niya ng gulay. Eh, may tanim siyang gulay. So, isda daw ang gusto. Kaya, yun, nakipagpalit ng patola sa apat na isda. Na siguro, yung apat na yun, mga 3/4 yun. 3/4 kilos. Ito, malaki to. Okay. Ayan. So, yun. Yan ang huli ko ngayon. Nagkamot lang si Niloboy. Okay. At least, eh, may napasaya tayong bata. May mauulam yung bata ng ano, isda. Ayaw ng isda na daw ng bata eh. Sabi ng tropa eh. Kaya sabi niya, boss, baka pwede kong palitan ng dalawang patola yung huli mong ibang isda. Sabi ko, walang problema. O ayan o. Sabi ko, o ayan, pwede na ba yung apat na piraso? Sabi niya, pwede na yan, boss. O ayan, dalawang pirasong patola. O, isasabawan ko naman to. Di ba? So itong malaki, yung iihaw ko yan. Mga kulang-kulang ano yan, kalahating kilo. Yun. Ito, ay pritos-pritos. Okay, bye-bye. Niloboy TV.